Ah, ha- hello mga kahoron. Ah, ngayon nandito po tayo sa ah, Marriott Hotel. So, nandito po tayo para mag-attend ng special event sa ating business na kung saan makaka-receive po tayo ng award bilang ah, Executive Circle. Ah, ibig sabihin, kumita na po ng ah, one million hanggang five million nine hundred ninety-nine thousand. So in this event, all these uh, independent distributors are being recognized as achievers, uh, na kung saan lahat po dito ay mabibigyan ng pagpupugay para doon sa hard work nila at sa effort nila. So ito talaga yung business na pag trinabaho mo ay kikita ka talaga. So grabe talaga, wala pong katulad kahit sa employment, sa kahit sa government empl- employment ay hindi po ganon. So grabe lang talaga. Ah, so kaya po ikaw, kung empleyado ka po, ah, I suggest din, hinihikayat ko po, po kita na ah, may gawin po kayong bago doon sa usual na pinagkakakitaan nyo. Kasi pag wala po kayong ginawang bago, wala kayong ginawa para may mabago sa finances nyo at saka sa buhay nyo, sigurado po yan hanggang mag-retire kayo ay wala po yan maano, wala po yan mababago. Kundi yung loan pa rin. Kung naglo-loan ka mula nang pumasok ka sa trabaho hanggang mag-retire ay ganun pa rin yun kasi wala kang ginagawang bago. Pero dito sa business na to, pag ginawa mo to, pag trinabaho mo, tsak, sobra-sobra po yung kapalit. Kagaya lang po sa akin, isa po akong empleyado sa gobyerno na kung saan hindi po kontento doon sa nare-receive ko kasi kulang talaga. Dahil sa taas ng inflation ngayon, sobrang taas ng mga bilihin, ay aabot talaga sa point na magkukulang ka. So guys, subukan nyo ito para magkaroon po kayo ng kumbaga madaling pagbabago doon sa buhay nyo at saka sa pamilya nyo.
So ayan guys, grabe. Ito po yung mentor namin, si Coach Maya Baldovino. Grabe. Siya po yung tumutulong sa amin. Ayan. So yan naman po si Coach Roth, yung may-ari ng Royal Satellites Global. So grabe talaga. So ito yung ating accountant. Ayan.
To formally open our program and to give us the opening message, may we call on our Assistant Vice President for
Oh. May mga ano, may mga pupuntahan na mga client.
Hindi kaya aalin ang na-attend na event.
A-attend. Oh, oo.
Hanggang Sunday ang event. Ano?
Oo.
Gabi nakapag-revelation.
Oo.
Ay refresher ka.
Hindi, Marshall.
Tama.
Oo.
Hindi yayaman! Hey! One, two, three, ang iyong ganda, hey, umaabot sa buwan. Hey, hey, ang tibok ng puso'y ko, tinig sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ang puso, damdamin, damdamin aking damdamin. Eto na, isigaw nyo nga. Come on. Sa ilalim. Hey! Sa Uy, ate, anong pinipicturean mo? Titi ko ba yan? Come on. Pakinggan. Hey! Hey! Sa dilaw. Hey! Alam mo, pag nagpe-perform ako, sobrang ang sarap ng feeling pag magpe-perform ka dito sa lahat ng royalista ngayong gabi. Guys, deserve nyo ang palakpakan ng sarili ninyo. Hey! Dahil dyan, sabay-sabay. In three, sa... Hey! Oh! Hey! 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 Hey!
Yes, grabe!
Oh my God! We... Hey! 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 Say ho! Say ho! Say ho! Royalista! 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 Ano yun? Royalista! Kami ay yumayaman! Kami ay yumayaman! Royalista! Oh, stop! Nyeta, hindi na ako nakapagsalita. Nagsisimula.
<laughs> Bumubukol yung Ay, putya, gumagalaw yung aircon. Ha? Tarantado ka, pinapagod mo ko. Hey! Dali. Alam mo, ako okay lang ako mapagod, lalo na pag nagpe-perform ako sa harap ninyo. Isang tawag lang sa akin ni Mister C. Wacky, tawag niya sa akin, anak, ay, ito na yon. Sabi ka, anak, magpe-perform ka naman para sa akin, no? Para sa iyo, daddy, magpe-perform ako agad-agad. Bukod, bukod sa mahal ko si Mister C, syempre mahal ko lahat ng royalista.
So, Wacky Kiray is in the house, guys. Grabe.
Sobrang lapit ng puso ko sa inyo. Alam niyo kung bakit?
Wacky Kiray.
Putang ina, ang pangit ko dati. Dahil sa produkto ng Royal, tignan niyo na lang si Wacky Kiray ngayon. Alam mo kasi, tu- tuwing pupunta na lang ako sa office ni Mister C, nak, try mo tong sabon na ito. Nak, itry mo to. Nak, patingin nga ng kilikili mo. Dati ayoko maitim eh. Itry mo tong buhok na to. Pucha, tignan nyo, ang ganda ko na ngayon. Diyan na nagpapatunay na lahat ng produkto ng Royal, walang etchos, lahat epektibo. Pucha, may tatalo pa ba sa Royal? Ang tagal-tagal na ng Royal. I- ang Royal, lahat ng produkto, panalo! Yung mga naglalabasan nyo, fuck you! Hindi. Tingnan nyo, oh. Papatunay pa lang. Ang dami ko ng event na napuntahan na. Tingnan nyo ang gaganda ng itsura ng mga royalista. May dugyot, ah. May pangit dyan, ayoko lang ituro. Siguro mas maganda, kausapin nyo na lang yung katabi nyo kung pangit o hindi. Kung kaya nyo. Ang grabe, no? Kaya excited ako kasi nakikita ko lahat yung mga, yung mga age na nagpunta dito. Lahat, halos magkaka-age tayo lahat. Huy! Yung susubo ka, gusto mo nga doon. Hindi naman ako tinitigasan sa'yo. Alam mo, ang, ang post ng motif nyo ngayon, ha, Gatsby, no? Sino kaya hindi naka-Gatsby? Kuya, ikaw, putya, anong problema mo? Halika, halika, halika rito. Anong Gatsby dyan? Yung mukha po. Ah? Puta, nakakatawa yun ah. <laughs> Hey! Alam mo, hindi ko alam.
Hindi ko alam kung magpapatawa ako o gusto niyo concert. Kasi hindi ko, hindi ko kaya ginawa ng mga babae kanina, nag-i-split kanina, nagpakita ng mga dede. Hindi ko rin kaya yung ginawa ng isang nag-perform kanina na bo- boses babae. Ako, ang kaya ko lang ipakita ang pagmamahal ko sa Royal. Siyempre, bago ang lahat, palakpakan naman natin si Mister Ricardo Castaneda. Yan! Yan! Yan ang tatay ko! At alam nyo, dahil kay Mister C, nakilala ko ang Wacky Kiray. Dahil kay Mister C, sobra nabuhay ako at nakaipon ako. Kaya Daddy, mula noon hanggang ngayon, mahal na mahal kita. Bilang pasasalamat, ibibigay ko yung virginity ko sa iyo. <laughs> Hindi. Ganyan, ganyan ka magbiruan kami ng tat-, ta-, tawag ko sa kanya Daddy kasi ta-, lahat kami sa comedy bar, lahat inaalagaan niya, lahat ang tawag niya sa amin anak. Kung kung kami anak, eh ano ka na yung, ano na kayo mga royalista? Ang tawag sa inyo, pamilya. Dad, Dad, first time ko ito gagawin ha, pwede ba tayong maglaplapan? Walang mali siya. <laughs> I love you, Daddy. Okay, gusto niyo concert? Anong gusto niyo? Tito Maya? Okay. Royalista! Royalista! Oh! Ano yan? Hey! Oh! Hey! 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 Kumapit ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng ligaro. Tayo na. Ika'y magtiwala sapagkat ngayong gabi ang bida. Sino ang bida ngayong gabi? Royalista! Oh! Sino ang bida? Hey! Oh! Sino ang bida? Hey! Oh! Saan? Pabahay lang to ha? Hey! Saan? Pabahay lang to ha? Saan? Saan ba? Pabahay lang to pero bigay ni Wacky Kiray. Ang saya!
Royalista! Oh! Royal
Cadaver, Joanne S. Kabugayan.
Please welcome our new Executive Circle from Team Invictus. All the way from Region eight. Ang P F P Officer ng Team Invictus.
Ayan guys, uh, dito po, uh, certified million earner na po tayo. Ibig sabihin, kumita na po tayo ng one million hanggang five million nine hundred ninety-nine thousand. So, fully recognized po. Ito lang po yung recognition na, na na-receive ko sa buong buhay ko na may katapat po na halaga, which is produkto po yun ng uh, pagsisikap ko para sa pamilya ko. Part-time lang po yan. Doing the business part-time. Kaya hindi po dahilan na uh, busy tayo para hindi magkaroon ng additional na income. Ang mga kaibigan, mga ka- kapwa ko empleyado sa gobyerno o, o kaya sa, kahit saan man na sangay ng gobyerno, kasi sa private, uh, wag po kayong mag-atubili na magdagdag ng pagkakakitaan. Wag po umasa sa sweldo lang. Huwag po umasa sa sahod lang kasi kulang na kulang po yan. Wala pa pong yumaman sa sahod. Bye-bye po. Thank you po sa panonood. Bye-bye.